Ang hirap ng sitwasyon nila, ang hirap ng mga trabaho nila. So, papalamutian na lang siya na, "I salute you, teachers, you are the heroes, the ganito, ganyan." Ganun, parang palamuti na lang para matakpan yung masakit. Ganun. Alam niyo ba sinasabi ko to, hindi ako komportable. Kasi yun yung totoo. Kung walang mag-raise ng concern, sino? 'Di ba? Hindi ko naman masabi na wala na ako sa DepEd, so wala na akong pakialam kahit anong gawin nila. Because syempre, Pilipino tayo eh. Pilipino ako eh. Ang anak ko, Pilipino. Saan mag-aaral yun? Sa Pilipinas. O, di ba? Ang anak ko, dadaan at dadaan sa sistema ng DepEd. Baka sabihin ninyo na walang point para pagkumparahin mo. Eh, government yan eh. Tapos IS yan eh. Well, may point. Kasi, dahil sa mga differences na to, maraming umaalis sa DepEd na teachers. Hello, babybytes! Welcome back to my YouTube channel. This is Gia Bytes! For today's video, babybytes, pag-uusapan natin ang pagkakaiba at pagkakapareha ng brigada sa DepEd at brigada sa International School. Ready na kayo? Noong nag-resign ako sa DepEd, meron akong isang friend na nag-post. FB friend ha, hindi ko siya talagang personal friend. FB friend lang. And meron siyang pinost na ang sabi, ang dami nang umaalis na teachers sa DepEd kasi na a-attract sila sa benefits sa mga schools abroad. Ano kaya yung mga bagay na makakapag-attract sa mga teachers na mag-work sa DepEd? And sa tingin ko, yung content natin ngayon ay makakasagot dun sa tanong na yon ng friend ko, ng FB friend ko. Pero babybytes, bago tayo mag-start sa vlog natin ngayon, gusto ko lang mag-disclaimer muna tayo. May pa-disclaimer muna tayo, okay? Ang vlog na ito ay ginawa not to brag.
Not to put anybody in shame. Gusto ko yung vlog na to ay positive. Ang mga galing lang sa vlog na to ay yung mga positive na bagay. Pero totoo. So itong vlog na to, wala po akong dinadown na kahit na sino. Sana wag ma-misinterpret kasi wala rin akong ibang gusto sa education system natin sa Pinas, kundi mas maging maayos ito. Siguro, ang masasabi ko, itong vlog na to ay para sa mga authorities, sa mga tao na talagang may power, yung makakapag-implement talaga ng change sa system. Kasi anong magagawa ng teachers? Sumusunod lang naman kami sa sinasabi sa amin. Siguro kapag napanood mo to, tapos feeling mo meron kang something na magagawa, siguro authority ka. <laughs> Siguro nagpapaka-safe lang din ako kasi ayoko naman na matag na nang babash ng DepEd. And also, ang dami-dami ko ring friends na nag-work sa DepEd. So, I don't ever want to offend them. Pero, I still want to tell the truth. Gusto ko lang din na yung mga experiences ko maging window ng nangyayari sa ibang klase ng education system. Bago tayo pumunta sa pinaka-content natin, mag-debunk muna tayo ng mga myths or ito yung mga maling paniniwala <laughs> ng mga tao. Myth number 1, kapag nagwo-work ka sa international school, lahat ay ibibigay sa'yo. Wala ka nang kailangang gastusin kasi bibigay na yan lahat sa'yo. No! Hindi. Lahat ng kailangan mo bilang teacher, pagdating sa materials, no, karamihan, andoon na. Pero, meron pa rin mga instances na bibili ka ng something na galing talaga sa'yo dahil gusto mo. Halimbawa, ako personally, yung mga pang-prize ko sa games namin ng mga students ko, stickers, ganyan. Mga ganun lang, simpleng bagay lang na alam ko makakatulong siya sa strategies ko, sa pagtuturo ko. So, bumibili ako nun. Hindi totoo na kapag nasa international school ka, wala ka ng ibang gagastusin para sa pagtuturo mo. Pangalawang myth, Mas passionate ang mga nagtuturo sa DepEd. Hindi, hindi po. Mas mahirap ang sitwasyon, mas nakakaawa. Yan, sinabi ko na. Mas nakakaawa. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi kasing passionate nung mga nagtuturo sa international school o sa mga private schools. And isa pa, wala namang makaka-measure ng passion eh, kundi tayo lang sa sarili natin, di ba? So, wala tayo para mag-judge or mag-measure ng kung ano yung passionate sa hindi passionate. Punta naman tayo sa mga similarities. Ito yung mga bagay na napansin ko, ginagawa rin namin to sa DepEd, na ginagawa namin ngayon, ngayong nasa international school na ako. Unang-una, ito na nga yung brigada o preparation para sa darating na school year. Sa DepEd, ang tawag doon, brigada. Kasi ang essence ng brigada ay pagtutulungan ng parents, ng mga estudyante, at saka ng mga teachers, ng community per se. Dito, ang preparation sa school, parang brigada din. Nag-aayos ng mga, nagkukumpunin ng mga kung ano yung sira, nag-repaint, ganon. So, parehang may preparation, which is very, very normal sa tingin ko. Pangalawang similarity, parehong nakakapagod ang brigada sa DepEd at ang preparation sa international school ay talagang nakakapagod and draining talaga sometimes. Hindi mo masasabi na buti pa kayo dyan sa IS, walang masyadong ganito, ganyan, ganyan. Kasi very tiring din. Pangalawang similarity, lahat ng preparation na to, both sa international school at saka sa DepEd, para sa kapakanan ng mga bata or ng mga students. Pangatlong similarity, parehong may budget. Sa international school, oo, talagang walang duda, may budget, di ba? Sa DepEd, meron din yan, hindi lang natin nararamdaman. <laughs> Ready na ba kayo? Okay, so itong part na to, pag-uusapan naman natin yung mga differences na napansin ko sa preparation for school year sa international school at saka sa brigada. Baka sabihin ninyo na walang point para pagkumparahin mo. Eh, government yan eh, tapos IS yan eh. Well, may point. Kasi, dahil sa mga differences na to, maraming umaalis sa DepEd na teachers.
Pangalawang point, kung walang mag-raise ng concern, sino? 'Di ba? Hindi ko naman masabi na wala na ako sa DepEd, so wala na akong pakialam kahit anong gawin nila. Because syempre, Pilipino tayo eh. Pilipino ako eh. Ang anak ko, Pilipino. Saan mag-aaral yun? Sa Pilipinas. O, di ba? Ang anak ko, dadaan at dadaan sa sistema ng DepEd. See? So my point, sa tingin ko, hindi excuse na mas okay yung preparation, yung nararanasan ng mga teachers sa IS na preparation, mas magaan dahil international school to. Okay lang na ma-experience yan ng mga DepEd teachers kasi nasa government sila, hello. Hindi ganun eh. Walang ganong thinking dapat. Na-clear ko na kung bakit pinush ko tong content na to. Punta tayo sa unang difference. Actually, wala naman talagang masyadong diferensya. Dalawa lang, pero sobrang laki. Una, ang brigada, inappropriate siya para sa teacher. Yung mga trabaho na ginagawa ng teachers kapag brigada eskwela, hindi naman talaga pang teacher eh. Naglilinis ng classroom, oo, sige. Nagpipintura, nagkukumpuni ng mga upuan. Lahat ng bagay na yun, nagsusolicit, naghahanap ng pintura, naghahanap ng materials na gagamitin para sa classroom. Hindi naman yan gawain ng teacher. Nung nasa DepEd pa ako, every time na magbibrigada, isa ako sa mga mahilig mag-post na pabiro na, oh, baka naman, ganito, ganyan. Diba? Ito GCash ko, ganun, ganyan. Hindi ko iniisip, diba? Wala sa akin yun eh. Okay lang kasi, kumbaga, part ng trabaho ko yan. Pero pag alis ko ng DepEd, tapos, nakikita ko na yung iba na ganun yung ginagawa, hindi ko maiwasan na maawa. Naaawa ako. Awa is the term. Kasi parang feeling ko, nakakapagod na nga maging guro, tapos gagawa ka pa ng mga bagay na hindi naman trabaho ng guro. Inappropriate yung ginagawa na preparation ng teachers sa brigada.
Tapang, no? <laughs> Lakas ng loob, no? <laughs> Pero hindi, totoo yun eh. Ayun yung nararamdaman ko eh. Kasi yun yung na-experience ko. So, sa international school, masasabi ko na, oo, nakakapagod talaga. Pero kahit papano, uuwi ka na teacher ka pa rin. Teacher pa rin yung pakiramdam mo. Dignified yung experience para sa'yo, yung paghahanda, di ba? Meron ako dating professor na nagbiro, no? Na, oh, kapag pumasok kayo sa public school, huwag kayong magsusuot ng ano ha, ng tsinelas sa work. Huwag kayong mag-e-eco bag ha. Magdamit kayo na para kayong teacher. No, nasa public school ako, nasabi ko na, paano ko hindi magsusuot ng ganito? Eh, ganito yung trabaho eh. Di ba? Magsasapatos ka ba? Magsasandals ka pa? Magsasandals ka ba kung ang gagawin mo naman sa school ay magpipintura ka, magpupukpok ka, magbubuhat ka ng napakaraming ganito, ganyan. Ikaw pa rin ang problema kung saan mo ilalagay yung mga lumang libro. Diba? Hindi pang teacher eh. Kaya yung mga teachers, ako, <laughs> nung nasa public school ako, kapag brigada, hindi ako mukhang teacher, mukha talaga akong andungis ko. <laughs> Sa international school, yung mga preparations ko na na-experience ko ngayon na ginagawa, pang teacher. Gumagawa ng lesson plan, gumagawa ng PowerPoint presentation, ganon. Alam niyo yun, pinoproblema mo kung ano yung activity na gagawin mo, kung ano yung materials na gagamitin mo, yun yung mga poproblemahin mo. Din pangalawang pagkakaiba na feeling ko konektado din doon sa una kong sinabi. Sa DepEd, kapag brigada, mas focused yung preparation mo sa facilities ng school. Yung pagpapaganda ng classroom, dapat gantong kulay yung pintura ng building, pare-pareho, ilang piraso yung basurahan, ganyan, na minsan ko na yung bibili kasi wala ka ng choice na kundi, kasi i-check yan eh. Sa first day ng school, may mag-iikot na mga bisita, titignan kung tama ba yung ayos ng klase mo, kung kompleto ba yung gamit mo. Pag hindi kompleto, good luck, di ba? Pupuna ka. Kung ano yung nakalagay sa bulletin board, anong kulay ng bulletin board, ganyan. So, hindi mo muna iisipin yung mga lesson plan mo, saka na yun, saka na yun, ganun. Parang ganun na yung na-experience ko nun. Sa akin to ha, mga ano ko to, Mga napagdaanan ko to. Sa international school, ang preparation more on sa pagtuturo talaga. Ititrain kayo kung ano yung mga dapat ninyong gawin, yung mga strategy sa pagtuturo, puro sa pagtuturo. And alam nyo, ang topic din naman dito is topic din, tinuro din naman talaga sa atin sa Pinas. So, yung mga principles, yung mga research na about teaching, naaral na rin naman yun. Pero syempre, dahil hindi na nga siya priority, kahit na merong magkaroon ng mga training sa schools, mas yung focus ando doon sa classroom mo, sa itsura ng classroom mo, kung ilan yung upuan mo, kung anong kulay ng pintura mo, kung kasya pa ba yung pintura mo, may kurtina na ba yung classroom mo. So, ayun, ganun. Minsan pati yung padlock mo, wala pa. <laughs> Bili ka pa ng padlock mo, ganyan. So, yun yung mga napansin ko. Alam niyo ba sinasabi ko to, hindi ako komportable kasi yun yung totoo. And walang hate sa heart ko. It's just that, yun kasi yung totoo. At saka, kung itatanong ninyo kung ano yung mga bagay na makakaengganyo sa mga nag-aaral na magguguro, sa mga future teachers, sa mga matagal na rin na nagtuturo na magstay, kung ano yung mga bagay na yun. Siguro, ayun yung mga maliliit na bagay, katulad ng preparation for school year. Kasi alam sa totoo lang, hindi naman perfect. Kung nasan ako ngayon, hindi rin perfect. Pero kung ikukumpara, iba talaga. Sobrang drastic ng differences. And ayun. Sa mga kapwa ko teacher sa DepEd, go! Tiisin natin lahat. Alam ko hindi dapat niro-romanticize yung pagiging resilient ng mga Pinoy pagdating sa ganitong bagay. Ang hirap kasi ng nangyayari, ng ginagawa ng mga teacher sa DepEd, ang hirap ng sitwasyon nila, ang hirap ng mga trabaho nila. So, papalamutian na lang siya na, I salute you, teachers, you are the heroes, the ganito, ganyan.
Ganun, parang palamuti na lang para matakpan yung masakit. Ganon. Tapos pag umalis ka ng DepEd, kapag nag-work ka abroad, parang hindi mo na mahal yung mga tao doon. Parang ganon yung ano. Hindi, ewan ko. Yun lang. So, ayun lang. Thank you so much kung nakaabot kayo sa part na to. And kung gusto niyo ng mga gantong content, comment lang kayo. Kung ayaw ninyo, huwag na kayong manood. <laughs> Okay lang. Okay lang kung masakit masyadong lunukin at panoorin ang katotohanan. Bye!